So yun nga, sinasabi nung nakausap ko na wala raw katotohanan lahat ang sinasabi ni Claudine.
Oo.
Dahil sa sampu raw na sinabi ni Claudine, ito ayon sa source ko ha, ay labing isa ang mali.
Hmm.
Ilang rebelasyon ang isiniwalat ng talent manager na si Ogie Diaz patungkol sa mga naging pahayag ni Claudine Barretto sa panayam sa kanya ni Luis Manzano sa YouTube channel nito. Matatandaan sa naturang panayam sinabi ni Claudine na ongoing pa ang annulment case nilang mag-asawa. Dagdag pa niya ay ipaglalaban niya ang dapat na sa kanya dahil sa nais pang kunin ng kanyang estranged husband ang kanilang bahay. Nabanggit rin niya sa naturang panayam na malaking halaga ng pera ang nais niyang mabawi kay Raymart dahil lumalaki na ang kanyang mga anak at kailangan nila ang pera sa pag-aaral. Anya ay sa isang bank account pa lamang ay nasimot ang kanyang perang nagkakahalaga ng one hundred sixty million pesos at tanging twenty-five thousand lamang ang naiwan sa kanya. Hindi rin daw natupad ni Raymart ang napag-usapang sustento para sa kanilang mga anak. Sa YouTube channel ni Ogie Diaz na Showbiz Update, napag-usapan nila ang patungkol sa naging interview na ito ni Luis kay Claudine. Rebelasyon ni Ogie ay pinabulaanan raw ng kanyang source ang lahat ng mga naging salaysay ni Claudine. Ang naturang source ay nasa kampo ni Raymart na mayroong alam sa mga kaganapan sa dating mag-asawa. Sinubukan raw ni Ogie na kontakin si Raymart upang hingan ng reaksyon sa mga pahayag ng kanyang ex-wife, ngunit hindi ito sumasagot. Pahayag ni Ogie, may nakausap ako mula sa kampo ng kabila. Hindi si Raymart, kasi itinitext ko si Raymart hindi sumasagot. So bilang Marites, nagsaliksik ako, so yun nga yung sinasabi ng nakausap ko, na wala raw katotohanan lahat ng sinasabi ni Claudine. Ayon raw sa kanyang source ay si Raymart ang nagsampa ng annulment, at yung nabanggit raw ni Claudine na twenty-five thousand na lang ang iniwan ni Raymart sa kanyang account ay kailangan pa raw itong patunayan ni Claudine sa korte. Dagdag pa raw ng naturang source ay sa sampung sinabi ni Claudine ay labing isa ang mali. Ibig sabihin ay puro kasinungalingan ang lahat ng salaysay niya sa interview nito kay Luis. Wala rin daw katotohanan na hindi nagbibigay ng sustento si Raymart. Nagtataka raw ang source kung bakit sa social media nagsusumbong itong si Claudine at hindi nag-file ng kaso kay Raymart. Sa usaping V A U C case na isinampa ni Claudine kay Raymart, ayon sa source ay dinismiss raw ito dahil hindi umattend si Claudine sa mga hearing. Nagpadala na rin ng statement si Raymart Santiago sa A B S C B N News kaugnay sa mga inilabas na pahayag ni Claudine. Pinaalala ng kanyang abogado na may inilabas na gag order ang korte kaugnay sa annulment case nila at hindi sila sasagot sa anumang nasabi ni Claudine dahil dito. Nakasaad rin sa naturang statement ang kanilang babala sa anilay walang katotohanan, malisyoso at paninirang puri na mga pahayag ni Claudine laban kay Raymart.